Pinaghahandaan na ng mga taga-norte ang Bagyong Goring, lalo't ang posibleng masalanta ay yung mga lugar na bumabangon pa sa Bagyong Egay. Nasa frontline na balitang yan si Shyla Francisco.
Kabi-kabilang mga pagguho ng lupa at mga kalsadang balot ng makapal na putik. Ito ang tumambad sa mga residente sa bayan ng Caba sa La Union kanina. Walang patid kasi ang pag-ulan doon nitong mga nagdaang araw. Kaya ngayon, todo handa na sila kahit hindi direktang tutumbukin ng Bagyong Goring.
Nag-minor landslide lang kagabi at na-clear na rin ulit, ma'am, ulit. At saka yung Gana, ma'am, yung creek na medyo nag-overflow, unti-unti na bridge na, ma'am.
Ayon sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, magsa-standby na rin ang kanilang personnel.
Mag-activate na rin kami ng Emergency Operations Center by tomorrow, ma'am. Yes, ma'am. May mga response units na rin ano pa, medical team, mga clearing team. On call na rin mga nurse.
Naka-red alert status naman na ang Cagayan Valley Disaster Risk Reduction and Management Council. Magsasagawa na sila ng preemptive evacuation sa mga delikadong lugar. Bukod sa posibleng maging super typhoon ng Bagyong Goring, mga lugar na napuruhan ng Bagyong Egay ang maapektuhan.
Most likely, yung magiging areas of concern po natin will be the same nung panahon ni Betty at ni Egay, mga northwestern and northeastern municipalities natin. Ito yung mga coastal municipalities and yung island municipality again ng Calayan.
Bukod sa kanila, nakahanda naman ang rescue teams ng Philippine Coast Guard sa Cagayan. Inilabas na ang mga rubber boat at ibang equipment na maaaring gamitin. Nag-inspeksyon na rin ang rescue equipment ng mga otoridad sa Candon City, Ilocos Sur. Nag-uusap na rin ang LGU, PNP at CDRRMO roon. Nagbabayanihan na rin ang mga residente ng Barangay Kawayan sa bayan ng Camiling Tarlac sa preparasyon. Sama-sama nilang pinuno ang mga sako ng buhangin para gawing sandbag. Saka isilalansa nito para maging panangga sa posibleng baha. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.